Okay, magandang araw po sa inyo lahat. Happy Easter Sunday! Siyempre ngayon po ay magluluto tayo ng aking almusal. Ang aking pong almusal ay uh, itlog. Ito po ang aking dalawang itlog. Nakita nyo naman, hindi na ako mahihiya. Kitang-kita nyo ang aking dalawang itlog na puting-puti. At siyempre, ang aking uh, pangalawang almusal ay pansit canton. Yan po. Tama-tama, pag may itlog, may kanton. Ano po yan? So, syempre, nagpapakulo po ako ngayon ng tubig. Kumukulo-kulo. At syempre, ito po ay kawali. May mantika. Lalagay po natin dito ang dalawang pansit canton. Dalawa po yan. Sa loob lamang ng limang minuto, makakain ka na ng almusal. Yum, yum, yum! Yum, yum. Yum, yum, yum! Yum, yum, yum! Napakasarap po na ito. Ingat po kayo sa mantika dahil mainit. Yum, yum, yum! Yum, yum, yum! Tatadtarin ko po ang uh, itlog para pumasok po siya sa, ay, para lumasa po siya sa pansit canton. Okay. Ito na po sa halagang uh, less fifty pesos ay makakapagkain ka na ng itlog na kinanton. Okay, ito po siya. Yum, yum, yum! Siyempre, ngayon naman po ay tikiman time. Ito po ang aking uh, itlog na kinanton. Tipan natin dahil umuusok. Kung mapapansin nyo yung lasa, talagang maalat yung itlog ko. At yung kanton ko talagang napakasarap. Lasang-lasa niya yung toyo at uh, yung sweet nandoon at yung alat na talagang itlog ko malalasahan nyo. Kaya lutuin nyo na sa bahay, napakamura at napakasarap na almusal para sa inyong pamilya. Yum, yum, yum! Ang itlog na kinanton. Okay?